Ayan mga guys, unboxing po yan sa ano, Honor, yan.
Sa taas, andito.
Atay mo nang
Ang new cellphone ni Mama Nis. Oh.
Yes,
Dapat di ka pumapasok.
Ha? Anong pa yan? Anong unit yan? Honor 200. Di ba?
Honor 200.
Honor 200.
Yun. Ay,
Yun oh.
Pogi, ano?
Yan yung pwedeng ilubog sa tubig, di ba?
Water resistant to, sir. Pero syempre may limit din naman yun.
Oo.
Huwag mo naman talagang totally
Hindi pwedeng isisid ng matagal.
In case lang na mahulog siya sa balde, tapos mano, makuha mo ka.
Accidental,